At gusto ko pong ipaalam sa ating mga kasama, kung politika lang, handa po ako mag-resign. Pero pagka-religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, kung ano gusto nyo, wala pong problema. Pero wag pong religion ko. Hinihingi ko po, wag pong religion ko, mahal na tagapangulo. Dahil ito po'y malaking kabastusan sa amin.
Tama.
Ito po, ang sinisip na ko po, ito po'y nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito.
Mamatay sila sa sama ng loob. Kami, Mr. President, hindi mo po kami mapatay sa sama ng loob dahil hindi na po masama ang loob namin dahil tanggap na namin na kami ang minority. Ang kinasama lang ng loob namin is bakit kailangan pang patayin kami sa sama ng loob? Ang Senado po, hindi po ito noontime TV show na puro gimmick ang ating tinitingap dito. Kami po ay nag-raise dito ng legitimate issues which requires legitimate attention.
And parang sinisita mo yung Senate President, which is very unparliamentary.
Yon, nagkainitan sa Senado, no? At handang mag-resign daw si Senador Robin Padilla. Wag lang yung religion niya. Uminit. Matinding init talaga, no? Pero bago tayo papasok sa naka-schedule na debate ni Bro John Ray, tatalakayin muna natin ito na bahagi, mga kapatid. At kumusta? Welcome. Huwag kalimutan na pindutin ang like sa ating live at huwag din kalimutan sa mga bago pa lang, pindutin ang subscribe button at ang bell button para updated kayo mag-comment at i-share ninyo. Okay. Eh, ito ang bahagi sa Senate hearing na nagkainitan.
You're recognized.
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo. Nais ko lamang pong kunin ang pagkakataon nito bilang parlamentaryong pagsisiyasat po. Sa naganap po dito, sapagkat, Ginoong Pangulo, ako po'y naguguluhan. Sapagkat dito pong nakaraang Huwebes, meron pong naglabas na isang journalist ito, isang istasyon, na sinasabi na ako daw po ay nagngatngat dito
Yun, napaulat na sa social media din na nag dirty finger siya. Pero kung tingnan, ang ginawa niya ay ganito. No? Ito.
Yun ay palatandaan kasi sa Islam sa kanilang monotheism. Monotheism, nag-iisang Diyos. Hindi sila naniniwala sa Trinity. Hindi nila matanggap na sa nag-iisang Diyos may tatlong persona. So, monotheism. Yon. Pinapaliwanag dito ni Senador Padilla na hindi nag-dirty finger siya. No? Iba yung dirty finger kasi. Pero napaulat at kumalat din sa social media.
Sa loob ng Senado. Ito po ay
Ano po yung
middle finger po.
Ah, oo.
Habang tayo daw po ay nagsasagawa ng lupang hinirang, nagpa-flag ceremony, ako daw
Dito, uminit na siya. Ano bang gusto ninyo? No? Huwag lang galawin ang aking religion.
po ay nagngatngat. At ito po ay naging malaking issue. Ako po ay nagtataka, Ginoong Tagapangulo, sapagkat noong pong dati na binigyan ako ng issue na isang chismis, eh, naglabas po kagad ang ating Sergeant of Arms ng report at binigay niya po kagad sa media. Ito po, wala pong kahit na sino ang nagpapaliwanag na hindi ko po ginawa. Ang tanong ko po, meron po ba tayong tinititigan sa tinitingnan dito? Kasi napakabigat po ng
Yun, uminit. Dito mapansin natin, parang uminit din siya sa Senate President na si Sotto. Bakit walang inilabas na pahayag kaugnay sa kumakalat na nag-dirty finger siya?
akusasyon na ito sa harapan po ng ating bandila, ako po'y magngangatngat. At gusto ko pong ipaalam sa ating mga kasama, kung politika lang, handa po ako mag-resign. Pero pagka-religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, kung ano gusto nyo, wala pong problema. Pero wag pong religion ko. Hinihingi ko po, wag pong religion ko, mahal na tagapangulo. Dahil ito po'y malaking kabastusan sa amin.
Tama.
Ito po, ang sinisip na ko po, ito po'y nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal na tagapangulo, kung gusto niyo ako mag-resign, ngayon na, kung gusto ninyo. Huwag niyo akong siraan. Yun lamang po, maraming salamat po.
Oh, na, ramdaman talaga natin na galit na galit na dito si Bad Boy, no? Senador Padilla. Kung kailangan naman mag-resign siya, ngayon na.
Totoo kaya yon? Mag-resign kaya siya? Okay, tuloy natin.
Tama po kayo, pero ngunit ang inyong pong lingkod bilang Pangulo, nung nakita ko po yan, ang sinabi ko sa kanila, tignan muna nila yung mga litrato sapagkat nagpakita ng ibang litrato na kayo ay ang pintuturo ang nakataas at may eksplanasyon na ito ay isang religious practice kapag kayo ay nagsasampalataya sa bandila. Baka lang hindi nakarating sa inyo yung eksplanasyon na sinabi ko. Kaya ipagpatawad nyo na kung ang Sergeant at Arms o ang mga journalist natin ay hindi nila napansin yan. Ngunit ako mismo, nung tinanong nila, sinabi ko na tignan nila. Merong mga pinakitang litrato ninyo sa kabilang side na malinaw, malinaw na hintuturo ang inyong pinapakita.
Opo, opo.
Kaya patawarin nyo na silang ng mga nagkamali at medyo natanga ang pananaw.
Opo, ang mainam po sana maglabas din po ng formal na investigasyon at formal na pahayag ang Senado patungkol po dito. Kasi, Ginoong Pangulo, eh, yung lumabas pong mga ano, meron pang parang dinoktor pa eh.
Meron pong, hindi, oo nga, malabo yung isang litrato eh. Meron pong nilabas sa apology ang Rappler sa inyo na ito ay mali ang pagkakasabi nila na kayo
Opo, opo. Opo.
Ah, Rappler pala. Rappler naglabas ng news kaugnay sa Dirty Finger.
ay merong ginawang, <laughs> tawag niyo po, ingat-ngat. <laughs>
Opo. Alam niyo po, Ginoong Pangulo.
Yan, humihingi ng tawad sa inyo. Ayan eh.
Opo, pero napakainam po kung manggagaling po sa Senado sapagkat marami naman pong kamera dito ang magsasabi na hindi ko po ginawa yan. Hindi ko po magagawa yan.
Opo. Tama.
Napakalaking pambabastos po niyan. Hindi ko po magagawa, Ginoong Pangulo.
Ako na mismo bilang Pangulo, bilang Senate President o tagapangulo ninyo, ako na nagsasabi na hindi ninyo ginawa yan. At tama yung ikangay mag-apologize sila sapagkat mali ang pinakita nila. Patawarin nyo na sila. Meron pang isa, merong naglabas din ng isang fake news na meron daw kumakanta rito ng Bayang Magiliw na pababoy. Papayagan ba natin mangyari dito yun? Hindi po totoo yun. Hindi nangyayari yun. Nandito kami at wala tayong nakitang nagkumanta ng Bayang Magiliw dito o ng Lupang Hinirang dito na mali. Kaya dapat ay nag-iingat ang ating mga ikangay mga netizens. Na ibang napakahusay ng mga netizens natin kung tutuusin eh. Pero may mga ilan nakakasingit talaga ng mga fake news na ganyan. <laughs> Siguro masyado lang kayong popular kaya kayo pinag-initan.
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.
Wala po nga naman. Yes, Senator Dela Rosa.
Before we recognize Senator Bato Dela Rosa, if he's
Ah, ito, mainit na sagutan ito.
Nila ni Senador De La Rosa.
Gives me the chance to help our distinguished colleague, Senator Robin Hood Padilla. Kung gusto niya po, siya naman po ang chairman ng Committee on Public Information. We can refer his manifestation to his committee and he can look deeper into it kung okay sa kanya.
Opo, kung yun po ang mamarapatin at pinakamaganda, opo. Maraming salamat po, opo, Pinuno Mayorya.
All right, so any objections?
Para at least, yes, kasi Mr. President, he can also invite PRIB because the PRIB of the Senate, pag may mga ganyan, pag lumabas ka
Dali, hanapin natin yung sinabing nagsusorry daw ang Rappler. Okay. Hanapin natin. Nagsorry na daw. Hanapin natin. Ah, oo nga. May inilabas talaga sila. No. Eto. Sandali. At pakita natin sa inyo. Oh, inilabas talaga nila. Ito. Nagsorry ang Rappler. Dahil kumalat kasi na pagkatapos nangyari yung kudeta sa Senado, napalitan ang SP, ang presidente, no? Sa Senado. Yun ang ipinakita. Ito, kumalat ito. No? Kumalat ito. Na ayon sa ulat kasi, nag-dirty finger. Pero, paliwanag ni Senador Robin Padilla na yun po'y palatandaan sa kanilang pananampalataya bilang Muslim, hand gesture na naniniwala sa monotheism, nag-iisang Diyos. Oh, yan. Rappler apologizes to Senator Robin Padilla and the Muslim community for their malicious report about the alleged vulgar hand gesture, which is actually a Muslim sacred gesture. Okay. So, yan. Nagsorry talaga. Dito, sa pagpasok din ni Senador Bato Dela Rosa, eto nagkainitan din.
Agad, pwedeng i-counter ng PRIB. Hindi na maghihintay po si Senator Robin Hood Padilla na yung staff pa niya magka-counter. Pwede nang i-counter agad kasi mayroon ng mga record ang PRIB, eh, Your Honor. So, if it's okay with the good chairman of the Committee on Public Information, then I so move, Mr. Chairman, that we refer his speech to his committee.
All right. Any objection? Chair hears none. The speech or the manifestation of the senator from Mindanao be referred to the Committee on Public Information and Mass Media. Senator De La Rosa is recognized.
Thank you, Mr. President. Mr. President, since nabanggit mo na lang rin lang na yung pagpangalaga sa lahat ng miyembro ng Senado ay isang tungkulin ng Senate President. I just would like to bring to the attention of the Senate President, I came across with the new news. Now, when the Senate President was asked by certain Christian Esguerra regarding the minority taking up the question about the custody of Bryce Hernandez. Ito po ang sagot ng ating Senate President, which I find it very, very, very sad because being the Senate President, we hope that you are going to take care of not only the majority, because you are not the majority leader, you are the Senate President, and we hope that the majority and the minority will be taken care of by the leadership of the Senate. And if I quote your answer, Mr. President, gimmick yan ng minority. Hindi ba nila naiisip na baka si Martin Romualdez ang tuta ko? Makabintang sila porke pinagbigyan ko yung TRICOM, tuta na ako. May ginawa ba akong illegal? Yung request ng House of Representatives, illegal? Hindi. Ang gusto ninyo, awayin ko yung House of Representatives on day one. Mamatay sila sa sama ng loob. So, malungkot lang ako ito dalawang punto, Mr. President. Unang-una, yung mamatay sila sa sama ng loob. Kami, Mr. President, hindi mo po kami mapatay sa sama ng loob dahil hindi na po masama ang loob namin dahil tanggap na namin na kami ang minority. Ang kinasama lang ng loob namin is bakit kailangan pang patay
<laughs> Hindi masama ang loob, pero sabi niya, ang kinasasama ng loob namin ay masama pala.
kami sa sama ng loob? Hindi na po masama ang loob namin. Tanggap na namin na kami minority. At pangalawang punto, Mr. President, Gimmick lang ng minority yan. Ang Senado po, hindi po ito noontime TV show na puro gimmick ang ating tinitingap dito. Kami po ay nag-raise dito ng legitimate issues which requires legitimate attention. So, Mr. President, ako po ay nalulungkot, which brings me to my parliamentary inquiry, Mr. President, na yung si Bryce Hernandez, yung kanyang custodiya was transferred, physical custody, I'm talking about
So, nabasa ko dito si Henry Gertos, bakit daw di tinitira ang kawatan sa flood control? So, i-review mo. I-review mo yung mga video na nakalipas kaugnay diyan. Ha?
physical custody, was transferred from the Pasay City Police Station to the Senate Sergeant at Arms room through yung from correction, from Camp Crame to Pasay.
Yeah, well, let me answer.
It was done through plenary action. Now, lately we heard that he was again transferred from Pasay to the Senate without plenary action. This is my parliamentary inquiry. Kung is a parliamentary action can be subverted by an action which is not a parliamentary action? Yun lang ang tanong ko. Matter of, kwan lang, matter of procedure lang, Mr. President. Dahil kung ganon, kailangan klaruhin natin yung ating rules.
All right.
Thank you, Mr. President.
Before I recognize the majority leader to place on record the recommitment of Mr. Hernandez, when I said mamatay sila na sama ng loob, we were addressing the trolls. Because it was the trolls who were saying something to that effect. Na misunderstood nila completely. No? I'm not supposed to do this. I'm not supposed to answer you here in the rostrum, but I cannot help but do that because you took the floor and parang sinisita mo yung Senate President, which is very unparliamentary. But nevertheless, I will answer you. Ano? Like, for example, yung sinasabi nila na sumunod daw ako kay Martin Romualdez. Just because I mentioned that Martin Romualdez called me, does not mean that ako'y sumunod sa kanya. The request was coming from the House of Representatives. And the request was to retain Hernandez in the Congress. At doon ako hindi pumayag. Is that being tuta?
So you cannot help but also think na sasama ang loob ko pag binibintangan ako ng salita. Hindi po ba? So ayun. Anyway, mabuti na yung masagot natin yan. At sinasabi ko sa kanila, eh yung mga trolls, yung mga sinasagot namin. Ngayon, to answer the issue of Mr. Hernandez, the majority leader may read the recommendation or the recommitment of Mr. Hernandez to the Senate custody.
Okay, yun, no? Sandali muna, mag-boses ng masa tayo dito bago tayo papasok. May napaulat kasi ayon sa isang kongresista, si Adiong Bayon, na tumaas daw umano ang sa survey ang rate ni House Speaker. Maniniwala ba kayo sa Visayas, Mindanao? Ha? Kaya ito ang boses ng masa natin. Maniniwala ba kayo na lalong tumaas ang resulta sa survey ni Romualdez? Oh, so, yun ang sandali ha. Martin Romualdez, House Speaker Martin Romualdez. Okay? So, yun ang yes or no lang yan. Bago tayo papasok sa punto por punto. Okay, yes or no. Ayon kay Congressman Adiong, mas lalong tumaas daw sa survey. Oh, so maniniwala ba kayo? Ay, ngayon pa lang, 21 ha? 21, may nakakasa na na rally para sa korupsyon. Grabe. Bilyones na nakaw. Habang binabaha sa kahirapan ang karamihan, binabaha naman sa pera na nakaw yung ilang mga politiko na mangnanakaw at yung kakonsabo nila sa DPWH at yung mga kontraktor. O, yan ha. Naniniwala ba kayo? Boses ng masa natin yan.
Na tumaas daw sa survey si Martin Romualdez sa Visayas at Mindanao kaugnay nitong mainit na isyu sa korupsyon na kinabibilangan sa ilan pang mga mambabatas na asa na kaya si Ko, no? Siya ang congressman sa party list na ano yon? Bukol party list? Oh, nasa labas umano.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt of life. I am Catholic. I am alive.